Saan bang light nito? Wala na. Hello, good evening mga kasatsat. Balik Caloocan tayo, guys. Maulan.
Nakatutok at nakababad sa istasyon na babaingan kahit saan, kahit kailan.
Arinola, dalang kwarto. Hmm? Nag-live ko. Sa YT, sa YouTube. Ito, hinahanap ko yung ano ko. Kasi hinahanap ko yung salamin ko ba. Saan pala yung salamin ko sa mata? Di ko alam saan ko nalagay. Nalimutan ko. Patay, asa kaya? Ang CR. May curtain siya guys. Hinahanap ko yung salamin ko ba? Parang dito ko to nilagay eh. Wala dito. Hindi ko nakita yung salamin ko na. Ha? Altar natin guys. Ang daming barya natin. Ang dami. Aray ko. Paano ito? Paano mag-off?
Paano mo ito mag-ano? Radyo ni Jubinin. Hinanap ko yung salamin ko, di ko makita. Wala dito eh. Wala, saan yung salamin ko? Wala yung salamin. <clears throat> Wala dito yung salamin. Saan yung salamin ko? Ah, ito pala. Ano, matanda na talaga. Matanda na talaga ako. Teka, may kukunin tayo, guys.
Hindi na ito, dumidikit na rin pag ano.
Hmm?
Iniiwas buko.
Ano? Nandoon pala sa taas yung kailangan ko, si Ahak ba eh. Nandoon pala sa taas. Yung kailangan ko nandito pala. Wait lang, guys. <clears throat> Saglit lang. May ilalagay ako. Hello. Wait lang ha. Ah. Saglit lang, wait lang.
May asawa din si Vincent.
Init, grabe.
Ha?
Mainit. Yung butlig-butlig ko, oh. Hi, thank you sa thumbs up. So, nandito ako ngayon, guys, sa Caloocan. Wala ako ngayon sa Cebu. Hello, shout out mga kasatsak. Taga-duster lang tayo, guys, ha. Update lang ko sa aking YouTube ba. Hi, hello. Busugan ako eh. Mainit. Dapat nga electric fan yan. Wala talaga yung ano yan. Anong gamit niyan? Mabuti pang electric fan, ikot-ikot. Isang ano na lang yan, isang bigay ko na lang yan. Impas na yan. Sakit ang mata eh. Hi, hello. Shout out to you. Yung butlig-butlig ko talaga, hindi talaga nawawala ni. Hayaan na lang yan. Init kaayo diri, guys. Baka uulan to mamaya. Katatapos ko lang kumain. Tapos uupo, lalaki ang tiyan. Init, grabe. Yung eye bags ko, oh. Laki ng eye bags ko. Kagabi, gaduka-duka na gyud ko kagabi. Yun pala, alas 2 na. Ano ba yan, Rick? Pagkakalagay, ana, Rick, yun. Tingnan mo, Rick. Tinakpan lang ganyan, oh. Tangin. Tinapalan lang ng ano. Yung butas nila.
Sa likod, may butas pa yan. Yan, may butas yan.
Siyempre, dyan lang nilagyan. Alangan pa sa paglagay
doon. Malaki dito, banda sa harapan.
Alam mo na masama ang pakiramdam, bakit naliligo ka pa?
Hindi masama ang pakiramdam kanina. Ligo naman
No filter. Ay, pinapawisan ako. Hi, shout out. Ang dami na nanood. Dito ako sa Caloocan, guys. Ang laki ng eye bags ko. Nag-update lang, nag-live lang ko, guys, kasi update tayo sa ating YouTube, no? Kahit walang Pinining! Pinining! One week lang kami dito, guys. Sa Martes, balik Cebu na naman kami. Iwan lang namin dito si Chupin. Kailangan sa Martes, alis tayo dito mga alas 5, alas 6. Mag-jeep lang tayo tapos mag-LRT. Tapos LRT to Baclaran. Mga 11, mga 11 o mga 10, mga 10:30 nandun na tayo.
Ano oras ang flight?
12. At 12 something. Basta ganun. Ay, hala. Ram Vlog. Kylie Putol. Ganda labi. Ah, maganda ang labi. Sino magandang labi itong ano? <laughs> Itong nagmamassage. Hello, Ram Vlog. Hello. Hello, Ram Ram. Hello, Ram Ram. Maganda labi. Anong kaganda na ng labi? <laughs> Yung simod. <laughs> Yung simod. Simod ni Inday Garutay. Yung eyebags kamo ang laki-laki. Hello, shout out Kalye Potol. Hello. Hello, Ram Vlog. Hi, Wakwak. Mga kawakwak. Ang eyebags kamo ang laki-laki. Thumbs up dan idol. Salamat sa tuslok. Tuslok, tuslok pa more. <laughs> Tuslok pa more. Yung eyebags ko, guys, oh, laki-laki. Salamat sa tuslok. No filter, yan oh, para makita yung ano, kugmo. Yun, oh. Wala tayong filter ba kasi yung iba magpe-filter filter ba para maganda. Tanaw kita kay tiguang na tanon nito filter yan, butlig-butlig natin. Yung ilong natin laki-laki oh. May ano, may bulak pa.
Chandelier. No lipstick yan. Paano maging maganda yung labi? Ang akong mata ba, eye bags kaayo, no? Nag-update lang ko sa akong kuan ba, sa akong YouTube kaya nagla-live. Kasi baka maubos, ano, mawalan tayo ng watch hour. Bati ang suga, no, kay dili mo reflect na maganda ang ano. Tiyan. Charara, charara. Hello, shout out. Tuslok dan. Hi, hello. Hello. Kumusta na kaya yung paninda natin doon? Rick, tinakpan mo maigi yung mga gatas o kape, Rick?
Oo.
Pero may pusa naman doon pumapasok eh. Kasi nantok lagi ka. Yan. Inano ko lang yung view, guys, kasi para maano ko to, ma-replay ko. Sa Martes, uwi na tayo sa Cebu. Cebu na naman tayo. Yan. Charay! Chararat!